Yo, meron nga ako napuntahan na isang maganda at dinarayong falls dito sa Ilocos Sur. Kaya kung naghahanap ka ng malilibutan ngayon 2025, isama mo na to sa iyong bucket list dahil siguradong mai-enjoy nyo at magugustuhan nyo ang lugar na to. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, samahan nyo ako at libutin natin to. Yan mga kaipips, nandito nga tayo ngayon sa Santa Maria, Ilocos Sur at dinayo natin tong Pinsal Falls mga kayupips. Tignan nyo kung gaano kalinaw yung tubig dito mga kayupips at kung gaano nakakatanggal ng stress yung kanilang lugar dito mga kaipips. Ayan, oh. Kasama nga natin dito si Boss Yan Yan. Akit kami doon para makita natin kung ano yung nasa top nung falls. Yan. Ang ganda oh. Yan mga kayupips oh. Eee! Ang ganda. Buti dito na alagaan pa nila, no? At yun mga kaipips, pag napadayo kayo dito sa may Ilocos Sur,